Oh, walang tatakbo, walang tatakbo ha. Ha? Walang tatakbo. Oy, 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 oy. Sasabihin ba? Aanihin ba o diringgin? Parang isang pagsusulit. May mga tambay doon, tropa, oh. May mga tambay. May mga tambay doon, trops. May mga tambay doon, oh. Aningin natin, may mga tambay doon, mga bata. <laughs> May mga tambay. Kunwari, ano tayo, hulihin natin sila. May mga tambay doon, oh, ang dami, oh. Pagtripan natin. <laughs> Tara, papanggap tayo ng ano, manghuhuli. Yan yung suot ko, manghuhuli. Eh, helmet ako, helmet. Helmet. Helmet, para tayo makilala. Okay na? Trops? Yan. Okay na? Tara, aningin natin. Oh, walang tatakbo, walang tatakbo ha. Ha? Walang tatakbo. Oy, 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 oy. Walang tatakbo. Ah. Walang tatakbo. Oy, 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 oy. Oy. Walang tatakbo ha. Ha? Walang tatakbo. Oy, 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 oy. Oy. Halika rito, halika rito, halika rito.
Sir, nagsiselfone lang ako, sir.
Ayun oh. Halika rito, halika rito. Yung isa tumakbo ron oh. Ano, kap, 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 kap.
Sir, nagsiselfone lang ako, sir.
Baka meron ka dyan ha.
Wala yan, sir.
Ano? Ano? Ilabas mo, ayun oh, sa likod, sa likod, sa likod, sa likod.
Wala yan, sir. Vape lang yan, sir. Vape lang yan, sir.
Sa likod. Yan oh.
Wala yan, sir.
Ito, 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 buksan mo, buksan mo.
Wala yan, sir.
Alas 4 pa lang, nakatambay na kayo dito ah.
Mag-aalmusal lang kami, sir.
Mag-aalmusal lang kayo, saan yung mga tumakbo ron? Yung isa umakyat sa bubong yun ah.
Wala yan, sir.
Sino yun? Mukhang may dala-dala yun ah.
Wala yan, sir.
May hangover pa eh.
Oh.
Ano?
Wala yan, sir.
Susunod na yung tambay dito ah.
Oh, sir.
Ha?
Wala naman kami inaano dito, sir, eh. Vape lang yan, sir, oh.
Okay.
Tapos cellphone, oh.
Yung mga tumakbo sa nakatira yun, yung mga tumakbo.
Hindi ko kilala yun, sir.
Ah, di mo kilala yun?
Hindi ko kilala yun. Cellphone lang yan, sir, oh.
Tingnan mo yung mata mo, namumula oh. May singkit oh, may lahi kang Chinese.
Wala yan, sir. Nagbe-vape lang ako, sir. Baka mag-aalmusal lang kami rito.
Sige, sige. Babalik ako mamaya, wala na kayo dito ah.
Oh, sir.
<laughs> Ah! Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun. Ayun, tumatakbo. Hoy! Ayun oh. Tumatakbo sila oh. Ayun oh. Pambira. <laughs> Naaning sila tayo, di tayo. Ano, baka kumuha ng tubo yun, di tayo. Di tayo. <laughs> Uwi na ako! Ang aga-aga nakatambay ko, 4:30 pa lang. <laughs> Mag alas 5. <laughs> Yung isa umakyat sa bubong. <laughs> Tawa ko yung umakyat sa bubong yung isa. <laughs> Ah!